Mukhang napapaamo mo na matter yun.
I'm not buying it. Hindi ganong kabilis magpaamo ng aso kapag tinuturuan.
Kung gusto natin silang iligtas, ibigay natin ang gusto ni Dad.
Mag-ingat ka.
Alam kong ikaw ang nasa likod nito. Huwag niyo nang ikaila.
So tell me, Mercy, pinagsisisihan mo na ba dahil kinalaban mo ko?
Isa! Dalawa!
Asa na kayo? Wala pa dito yung mga taga-obispo. Ito na nga, nire-rescue na.
Brando.
Hello, Judge. Meron nakialam.
Sino?
Si Elizabeth.
Di marunong ho ba mag-ayos?
Nasira yung jeep dito! Sira rin dito!
Oh, 2 oras pa naman ang biyahe! Kailangan ho natin makaabot.
Nakita niyo ba? Hindi, boss. Hindi namin naabutan.
Mas nagtatagal ang oras kapag naghihintay.
Hello?
Hello, Brando. Itigil niyo na yan.
Bakit naman po, Judge? Tama ko na si Elizabeth. Nakatakbo na ng konti, sigurado maabutan ko pa.
Paalagwain mo na yung saranggola. Ilang oras ba galing dyan?
Mga 2 oras.
Stop the operation. That's an order.
Opo.
Okay ka lang.
Please lang. Please lang.
Malayo sa bituka ko.
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sila at all costs.
Ayun sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Pabagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka mapabayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Di ko rin susuko sa lahat, kahit na malabo pa. Di ko ay susuko, papaluhin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Ayun, yung wire na yan. Baka nag-loose lang yan. Check mo din sa dulo.
Baka pwede na natin.
Kakampi kami!
Hoy, dito kayo, dito
Kakampi kami!
Teka! Teka, sina Abra yan.
Jane, ano ang nangyayari?
Sinira nila lahat ng makina.
Ayaw gumana.
Ano ang humawak ng baril?
Ilaw, ilaw, ilaw!
Ilaw.
May ilaw kayo. Akin na yung ilaw, akin na yung ilaw.
Ayaw gumana.
Elizabeth, okay ka lang.
Tol, pahawakan naman dito.
Hindi mo ako kailangang alalahanin.
Kaya subukan nyo. Ah, yep.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Diyan yun, attorney.
Sige! Subukan mo na ulit! Jane! Kailangan ko tingnan yung mga ibang jeep.
Lahat yan sinira nila.
Sigurado ka?
Pati tong dalawang to.
Tol! Kamusta? Tara. Ano? Wala na itong pag-asa. Eto! Ito, kamusta to?
Ano?
Wala na rin to.
Ha?
Kailangan nyo nang pumasok lahat!
Dito lahat!
Magsiksikan na kayo!
Pasok!
Kailangan natin lahat bumoto! Tara na! Tara na!
Mag-iingat ho kayo!
Attorney!
Salamat, Kaprodel.
Mag-ingat ho kayo!
Pasok na po! Pasok na po! Ingat din ho kayo!
Pasok na lahat! Magsiksikan na po kayo! Sige na!
Elizabeth.
Kailangan natin lahat bumoto! Tara na! Tara na! Tara na!
Oh, magsiksikan na kayo dyan! Para magkasya tayo lahat!
Sandali lang ha. Bawal po kayong lumabas. Napag-utusan lang.
Hindi ka tatabi.
Op, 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 op. Marami nakukulong sa bilibid dahil sa init ng ulo.
You're right. I'm still learning. Like you said.
May lakad pa kami. Chill. Okay? Sige na, bumalik ka na sa pwesto mo. Let's go, Carlos.
Chief, please, parang awa mo na. Malapit na yung mga tropa ko, please.
Close na po kasi.
Baka kaya mo naman pagbigyan.
Tapos na po ang botohan, sir. Pasensya na po.
Chief.
Close na po.
Ayan na sila, oh. Parang awa mo na yan na yung tropa ko. Ba't ngayon lang kayo dumating? Wala na. Sarado na. Bibili ka na dun sa loob.
Di tayo umabot.
Hello, Mercy.
Ano nangyayari dyan? Kumusta si Cap Rodel?
Wala naman nasaktan. Pero hindi kami umabot. Sorry.
Alam kong napakahaba at napakasakit ng araw na ito. Ginawa natin ang lahat para sa karapatang bumoto. Pumili ng tamang leader sa tuwid na daan. Ang gusto ko lang, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Dahil hindi pa tayo talo hanggat wala pang final count.
Malaking pasasalamat pa rin na walang nangyari kay Cap Rodel.
Kung hindi dahil kay Elizabeth, nailibing na sina Cap Rodel ng buhay. Kaya maraming salamat. Jane, kape.
Salamat. Alam kong halos isakripisyo ni Elizabeth ang buhay niya para sa mga taga-barangay Obispo. Pero Norman, hindi pa rin tayo pwede magpakakampante sa kanya.
Naiintindihan kita, Jane. Pero matagal na ang panahon na lumipas. Sirang-sira na ang imahe ni Judge kay Elizabeth. Gusto niyang itakwil ang sarili niyang anak. Tapos ngayon gusto niyang ipapatay si Elizabeth.
Hindi dahil jaded ako sa mga ganyan tao. Pero parang ahas lang yan. Nagpapalit ng balat. Ahas pa rin.
Jane, tinulungan niya tayo sa Barangay Obispo.
Regardless, hindi siya pwedeng isama sa mga plano natin.
Judge, ano po ba plano niyo? Huli ko naman eh, na nakatakas yung mga taga-obispo. Pero Judge, hindi naman sila nakaboto, di ba? Si Elizabeth, tinamaan ko na eh. Pero sadyang dinaplisan ko lang, Judge.
Alam mo, Brando, mabuti nga at hindi mo napuruhan. <laughs>
Wow! Sarap naman yan, ate.
Natuto lang ako magluto kasi hindi naman ako lumaking gaya niyong may katulong, Tom.
Mag-aaral din ako magluto para ipagluluto ko rin si Bea.
Hmm? Aral muna bago love life. <laughs> O siya, dalhin niyo na yan doon.
Nakakainis naman, napakatagal naman ng result na yan! Nakaka-bad trip, oh!
Inay, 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 inay.
Pero tol, anong gagawin mo pag nanalo si Ma'am Mercy?
Attorney, ah. Head of security, buong probinsya, ah.
Yan yung gagawin mo.
Oo.
Ako, pag yan talaga si Ma'am Mercy.
Kain, kain.
Tara, kain, oh. Oh, lagay mo na yan. Ano, sasalita pa ako dito, eh.
Matapos ang isang mahigpit na labanan, ay idineklara kanina ng Teleco kaninang umaga ang pagkapanalo ni Governor-elect Leonardo Uy bilang bagong halal na gobernador ng Rosario.
Alam mo, tol, akong gagawin ko? Asfalto ko yung mga kalsada natin dito. Tama, tama, tama,
Sa kabila ng matinding oposisyon ay natalo ni Uy si Mercy Valmores, isang independent candidate na naging malakas din noong halalan.
Paano nangyari yun? Eh, ang taas-taas naman ng ratings. Lahat ginawa natin, lahat sumuporta.
Ah, wala naman ang gana kumain.
Paano kumakain ito? Hirap kaya kumain ng...
Mercy.
It's okay, Abra. We did our best. Sinugal niyo ang buhay niyo.
Mercy? Alam ko masakit. Pero kailangan natin tanggapin.
Nasira ang mga plano natin para alisin ang pangil ni Dad. At ang mabuo ulit ang pamilya natin. Wala na tayong option.
Hangga't hindi pa nalalaman ni Judge Balmores ang tunay kong pagkatao, may access pa tayo sa kanya, Mercy. Tao pa rin niya ako.
Maraming salamat po sa inyong tiwala. Bilang bago ninyong gobernador, hindi hindi ko po bibiguin ang Rosario.
Hindi ako papayag na hindi ko mapapatumba si Balmores. Kahit yun pa yung huling bagay na gagawin ko bago ako mamatay.
Everything worked as planned.
Tagumpay tayo, Judge.
Yes. <laughs>
Berto, go.
Sumasang-ayon po kami, attorney. Hindi kami titigil hangga't hindi lumalabas ang katotohanan.
Natutuwa ako sa suporta niyo.
Kung walang magsasalita, kung walang lalaban dahil makapangyarihan ang kalaban, wala talagang mangyayari.
Daya. Pera, pare.
Oo.
Sa mo na, pre.
10,000 yan.
Pasensya na, Nina. Kailangan nating ituloy ang laban.